Ang daming tao nag-abang sa EDCY. Grabe naman, iba na talaga ang EDCY ngayon kahit saan maraming nag-aabang. Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta. At paki-subscribe po mga kalingap kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, maraming salamat po. Grabe kahit sa Manila nagpakilig ang EDCY. Ang daming tao nag-abang na. Kahit saan talaga sila magpunta, pero bago yun ay pag-usapan muna natin mga kalingap kung bakit ang EDCY pupunta ngayon sa Manila. May pupuntahan ang EDCY sa Manila dahil kabilang na rin ito mga kalingap sa paghahanda para sa nalalapit na debut ni VNC na kung saan sa susunod na nga na buwan ito magaganap. Napaka-special po ang birthday ni VNC ngayong susunod na buwan dahil debut po ito ni VNC mga kalingap. At talagang pinaghahandaan ang debut dahil sa araw na iyon ganap na dalaga na talaga si VNC sa araw na iyon. At minsan rin lang mangyayari ito sa buhay ng isang dalaga na mayroon siyang ganitong selebrasyon. Naging tradisyon ito sa karamihang Filipina na kapag magdalaga na sila or sa tuwing sasapit na ang 8-10 birthday nila ay ganito talaga ang gagawin. Sa mga may kaya talaga pinaghahandaan po ito, kaya tulad na lang ngayon kay VNC mga kalingap kahit na sa susunod na buwan pa ito magaganap at ngayon palang pinaghahandaan na. Magaganap ang photoshoot ng EDCY sa Manila at kaya matutunghayan po natin ito mga kalingap sa mga susunod na araw sa upload ni Kalingap Rab. Paniguradong bagong exciting moment na naman ito. At may panibago na naman po tayong abangan sa EDCY, actually kasama naman po ang Jomcar sa pagpunta sa Manila, ngunit ang pinaka-main na abangan talaga dito natin mga kalingap ay ang EDCY, dahil para sa kanila naman talaga ang lakad na ito mga kalingap, at sa kabilang dako naman, EDCY bound to Manila. Yan ang ating makikita sa video.
Malaman ang katotohanan kung bakit nakakatakot at nakakabigla at nakakasakit ng puso ang balita na ito ngayon. Presto!
Ang dami mo pang paandar, na pa-press one ka pa.
<laughs> Pinaandar ko na.
Ambot ni mo do.
Presto, dami presto. Prestre. Gusto niyo na bang malaman? Prestre. Oh, stop muna, stop. Wala mo na press. Wala mo na press. Stop muna.
Sasamahan niyo ba kami sa hirap at ginhawa dito sa laban namin ito ngayon?
<laughs>
Gabing ito, press 1.
Ito ang kailangan natin, guys.
Oo. Kailangan namin sa lahat, ito muna. Mahal niyo ba talaga? Mahal niyo ba talaga amin ng EDSA? Nila pala, ng buong EDSA. Kasama na ako. Isama niyo naman ako para gawa niyo na. Kailangan po namin matutuluyan. Malapit sa Timog Avenue. Malapit sa Mother Ignacia. Kahit saan banda roon. Quezon Avenue, pwede. Basta malapit doon. Sinong makakatulong sa amin doon?
Kasama ang Ed si Jomcar.
Kasama ang EDSA. Grabe!
Medyo si Mang Ping, Lee.
Malayo man yun.
Medyo malayo-layo.
Sinong meron dyan? Sa pinakamalapit dyan? Ang makakatulong sa problema namin.
Ang saya, Dok. Oh.
Ha?
Di kasama si Biancy.
Ha?
Di daw kasama. Kasama!
Kasama. Kapag sinabi kong isama ko yan, doon gaganapin ang photoshoot sa loob ng Channel 5.
5.
<laughs> Grabe ka naman, pwede Channel 5 nasa Mandaluyong yun. Pabihira ka. At Channel 5 po nasa Mandaluyong.
Channel 7, guys. Channel 7.
7, 7. Doon tayo sa Timog Avenue Corner EDSA.
Ano? GMA.
Timog Avenue Corner EDSA. Magkikita na kami ng aking kamukha. Si Dingdong Dantes.
Oy, sabi ni Ate Erica, kailan, Dok? Ah, ang alis na natin ng 27?
Bukas po, bukas.
27?
27. O, 27 po ang alis. 3 days and 2 nights.
27, 28, 30.
28, 29, 30. O, 3 days and 2 nights.